Hello, what up? Mga kabakyard, kumusta kayo dyan? Andito na naman tayo sa bundok. Ah, mag-iikot naman tayo. Ang ganda ng panahon dito. Oh. Walang init ngayon kasi parang uulan. Pero masarap dito maglalakad. What up, what up sa mga kaibigan natin dyan sa Y T. Lalo na yung mga basher ko dyan sa pagtatari. <laughs> What up sa inyo? I love you. Thank you sa pagbabas nyo sa akin. Ayan ang sabi ko sa nagbabas sa akin. Ayun, tayong mananari, ah, wala tayong, wala tayong, walang makapagsabi kaya continue learning mga karils, mga kabakyard sa pagtatari natin. Kaya siguro yung mga pinagtatarian ko, swerte, tapos maganda ang mga bigay ng palo, kaya maraming pinanalo. Kaya mga karils, shout out sa inyong lahat and God bless. Dito tayo sa bundok. Ayan, may asong tumatahol-tahol. What up, what up. Akyat ako doon sa bundok kasi may naghanap ako ng, may hinahanap ako mga kabakyard. Naghahanap ako ng pagkain. Silang walang makain. Ayan, mga bata naglalaro dyan, oh. Ayun mga kabakyard, ah, salamat sa suporta. At matagal rin akong hindi nakasupport sa ating mga nagla-live dyan. Pasensya na talaga. Ah, kasi na-busy ako. Kasi naghanap ako ng trabaho. Ah, nag-a-apply ako. Kaya yun, na-busy ako. Upload-upload na ako. Hindi na ako maka-support sa mga kaibigan natin dyan. At salamat sa lahat. And God bless. Bye-bye.